So ayun mga kabagay, bali kain tayo ng lugaw. Ginutom si kabagay nyo ngayon. So ang time check natin is uh, mag-alauna na ng madaling araw mga kabagay. Bigla akong nagutom. So kain tayo. So bali may natira pang lugaw ni misis, hindi niya naubos. So ubusin ko na, sayang naman. Biglang nagutom si kabagay. <clears throat> Masarap yung lugaw ng Tapsilugaw mga, kabi, mga kabagay. So bali doon kami kanina galing. Bali pasalubong ko to kay misis, hindi niya naubos. Shoutout nga pala sa aking pinsan, uh, kay Dimple Hermosura Baramida. Shoutout sa iyo pinsan. So thank you, thank you. Yan. Sayang ang tato mga kabagay. Hmm. Ang tato sa likod. Nagutom ako. Shoutout sa mga pinsan ko mga kabagay. Uh, magandang umaga. Good morning. Madaling araw na. Yan, medyo malamig na yung lugaw natin. Sayang kasi kung di kakainin, mapapanis lang. So, tulog na si misis pati ang aking uh, anak. So, ako na lang ang gising. Ang ingay pa ng mga bullfrog mga kabagay. Na napagising ko kasi nakaramdam ako ng gutom. Kaya kumain na muna ako. Medyo maanghang pala to. Shoutout nga pala sa ano, uh, mga, sa mga Baramida sa Bicol. So ayan, shoutout sa inyo lahat, uh, mga kamag-anak ko dyan sa Bicol. Uh, hindi ko pa makikilala pero shoutout na sa mga Baramida dyan. Shoutout na rin sa ano, sa uncle ko, sa pinakamapanganay na ano, na magkakapatid ng aking uh, tatay. Uh, shoutout sa iyo, Kel. Uh, si Uncle Saya, shoutout na rin sa iyo. Shoutout na rin sa mga maoy na Baramida. Joke lang. Joke lang yon.
Shout out na rin kay ano, kay kay Coco Martin. Shout out na rin kay Coco Martin. Shout out na rin kay Diwata at kay Rendon at kay Rosmar. Ah, sa mga natutulungan nyo, ah, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag sanang lumaki ang ulo nyo dahil ang ulo ko malaki na. Huwag nyo sanang ano, ah, gawin sangkalan nyo, Coron Palawan. Alam natin ano, ah, marami kayo natutulungan, pero mas marami natutulungan ng Coron Palawan sa mga mamamayan ng Palawan. Ayun, minsan lang kayo pumunta ng Palawan, ang burit nyo na. Ano kayo? Kayo nagpasikat ng Palawan, Coron Palawan? Kakamali kayo. Vlogger lang kayo. Hindi kayo nanggaling sa Palawan at hindi kayo tubong Palawan. So, alauna na ng madaling araw. Nang dahil sa inyo, nagutom ako. Yan, kain kayo ng lugaw. Masaya na kami sa Palawan kung anong meron kami dito. Pumunta lang ka dito para magpasikat. Hindi, mali. Kung gusto niyo tumulong, tumulong kayo, hindi magpasikat kayo. Hindi porket sikat na kayo, pasikat ba kayo? Mali yun. Anong gusto niyo palabasin? Kayo ang bida dito sa Palawan? Taga Palawan ba kayo? Kumakain ba kayo ng lugaw? Bakit? Saan ba kayo nanggaling? Mayaman ba, mayaman na ba kayo dati? Kung hindi dahil sa mga tao, hindi kayo yaman. At kung hindi rin sa mga taga Palawan, sa mga nag-follow sa inyo at nag-subscribe sa inyo at nanood ng mga videos nyo, yayaman ba kayo? Shout out sa mga lahat na sumusuporta sa Barramedas Vlog.